Pinritong tilapia na nilagyan ng crispy fry, tsaka pinarisan ng nilagang okra with sawsawang bagoong isda na nilagyan ng kalamansi at sili.
Mm.
So, ayun mga katrops, for today's video, panibagong araw, panibagong luto serya na naman tayo ngayon. Bale, kakauwi lang namin galing market. At ang napili nga namin ng aking malabs na iulam ngayong araw ay pinritong isda at itong tilapia nga yung binili namin. At kung napapansin nyo ay meron nga akong crispy fry dyan sa gilid ko. Susubukan kasi namin maglagay dito sa tilapia dahil matagal-tagal na rin kasi nung last na nakapag-ulam kami ng ganito. Bale, ang ginawa ko nga mga katrops ay hiniwaan ko nga itong laman ng tilapia para nang sa ganun ay mas kumapit nga itong inilagay natin na asin at itong crispy fry. Ang balak ko nga sana talagang bilhin na crispy fry ay yung kulay red, yung original ba? Dahil para sa akin ay talagang mas masarap nga yun. Kaso yung pinagbilhan ko nga na tindahan ay naubusan na nga ng ganun, kaya naman ito na lang. So ayun na matapos ko na nga asikasuhin itong tilapia ay ayan, nagpainit na nga ako dito ng kawali at tamika para nang sa ganun ay makapagsimula na nga tayong magprito. At ayan, napapapikit-pikit na nga ako dyan dahil parang manlalaban itong tamika. Ganito nga yung gawin nyo mga katrops kung ayaw nyo nga na masira yung pagkakaprito nyo sa tilapia. Bago nga kayo maglagay ng tamika sa kawali ay siguraduhin yung mainit na mainit na nga yung kawali na parang nag-uusok-usok na. At kapag umuusok-usok na nga ay pwede nyo nang lagyan ng tamika. Tsaka nyo lang painitin ng kaunti yung tamika bago nyo nalagyan ng isda. O diba, hindi nyo na kailangan ng non-stick na pan. So ayun, dahil naluto na nga yung dalawang peraso kaya naman isinunod ko na nga ulit itong dalawang peraso. Bale, apat na peraso lang kasi yung nabili naming tilapia at nagkakahalaga nga ito ng one hundred seventy pesos. Medyo malalaki rin kasi ito. At habang inaantay nga nating maluto yung tilapia ay ayan, inugasan ko na nga muna itong nabili kong okra at ilalaga ko nga lang ito dahil masarap rin kasi itong ipares sa prito. So ayun, kaway-kaway rin sa mga katrops natin dyan na mahilig rin sa mga ganitong klase ng ulam. Basta dito talaga sa probinsya ay okay na okay na yung mga ganitong klase ng ulam. At ayan, isinunod ko na nga rin inilaga dito yung okra. At dahil masarap nga sa okra yung hindi nalusak, kaya naman inahon ko na. Galila mga katrops, mga antila.
May kayan mga katrops man tayo. Yan o. Prito nga tilapia. Tsaka nilagang okra. Ito nga pala yung ginawa nating sausawan mga katrops. Oh. Sibuyas, chili garlic oil, tsaka bagoong. Hmm? Ay, pangganan pa mo. Hmm? Hmm. Mm. Mm. Sarap talaga ng okra. Tapos sasawsaw mo sa bagoong isda. Quality. Mm.
Tapos, sabay sausaw dito sa bagoong. Mm. Sarap ng isda na, pritong isda na tilapia. Tsaka, lalagyan mo ng ano, lalagyan mo ng crispy fry. Quality. Mm. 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 May sili pa, oh. Mm. Mm.
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag niyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!